Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon ay may mainit na update para sa lahat ng sumusubaybay sa modernization ng Philippine Air Force. Nakita na ang pangalawang A T R seventy-two Maritime Patrol Aircraft ng Pilipinas sa Turin, Italy, na may tail number one thousand seven hundred thirteen. Posibleng isa itong bahagi ng final testing bago opisyal na i-deliver sa ating bansa. Ano ang ibig sabihin nito para sa ating hukbong panghimpapawid at sa pambansang seguridad? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Para maintindihan ang significance ng balitang ito, balik tayo sandali sa pinagmulan ng proyekto. Ang Long Range Patrol Aircraft o L R P A Acquisition Project ay bahagi ng Horizon two ng Revised A F P Modernization Program. Ang layunin nito ay magkaroon ng dedikadong fixed-wing maritime patrol aircraft na kayang magsagawa ng tuloy-tuloy na surveillance at reconnaissance operation sa malawak na maritime territory ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, limitado ang kakayahan ng ating Air Force sa larangan ng maritime domain awareness. Oo, may mga C one thirty at N C two one two planes na ginagamit sa ad hoc maritime patrol missions, pero kulang ito sa endurance at modernong mission systems. Kaya matagal nang hinihintay ang pagdating ng L R P As. Matapos ang proseso ng bidding at evaluation, napili ang Elbit Systems ng Israel bilang prime contractor. Sila ang magpo-provide ng integration at mission systems habang ginagamit ang A T R seventy-two platform na gawa ng Franco-Italian company na A T R. Ang proyektong ito ay may budget na nasa halos five point nine na bilyong piso para sa dalawang aircraft. Ang A T R seventy-two ay isang kilalang regional turboprop aircraft na ginagamit ng maraming airlines sa buong mundo. Subok na ang reliability at efficiency nito sa commercial aviation. Pero sa military variant nito, na tinatawag na A T R seventy-two M P, nagiging isang highly capable maritime patrol aircraft ito. May kapasidad itong magtagal ng mahigit walong oras sa ere, may fully digital cockpit, at kayang mag-operate hanggang twenty-five thousand feet altitude. Ang tibay at fuel efficiency ng A T R seventy-two ang dahilan kung bakit naging popular itong base platform para sa maritime patrol aircraft programs ng Italy, Pakistan, Turkey, at iba pang bansa. Ngayon, ano ang mga mission systems na inaasahang naka-install sa Philippine A T R seventy-two M P A S? Una, mayroon itong Advanced Maritime Surveillance Radar, posibleng isang A E S A radar system na kayang mag-detect ng surface vessels at submarine periscopes.
Pangalawa, may electro-optical, infrared o E O, I R turret na ginagamit para sa visual identification at tracking ng mga target. Pangatlo, may electronic support measures o E S M para makakuha ng signal intelligence at electronic detection ng mga barko o aircraft. Bukod dito, may mission management system na nagfo-fuse ng lahat ng data mula sa radar, sensors, at communication systems para magbigay ng malinaw na situational awareness sa mga operators. Importante ito para sa real-time decision-making lalo na sa maritime patrol missions. Hindi lang pang-defense ang gamit ng A T R seventy-two M P. Pwede rin itong gamitin para sa search and rescue, humanitarian assistance, at disaster response. May cargo door ito na pwedeng gamitin para mag-drop ng life rafts o relief goods sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Elbit Systems, bilang prime contractor, ang responsable sa integration ng mga mission systems. Kilala ang Elbit sa kanilang expertise sa surveillance, electronic warfare, at command and control systems. Sa kasalukuyan, ginagamit na ng Philippine military ang ilang Elbit products gaya ng armored vehicles, artillery systems, at communication networks. Ang pagdagdag ng A T R seventy-two M P sa inventory ng Air Force ay nagpapakita ng lumalalim na relasyon ng Pilipinas at Israel pagdating sa defense cooperation. Balik tayo sa pinakabagong balita, ang spotting ng second A T R seventy-two M P sa Turin, Italy. Ang aircraft na ito, may tail number one thousand seven hundred thirteen, ay posibleng dumadaan na sa final testing phase. Ito ay indikasyon na malapit na ang delivery ng parehong aircraft para sa Philippine Air Force. Nauna nang naiulat ang una sa dalawang aircraft, at ngayon, nakumpirma na rin ang pag-exist ng pangalawa. Karaniwan sa ganitong proyekto ang mahigpit na testing at evaluation bago i-turn over sa end user. Lalo na't importante ang integration ng mission systems at ang pagsigurado na gumagana ng maayos ang lahat ng sensors, communications, at mission software. Ano ang magiging epekto ng dalawang A T R seventy-two M P sa defense posture ng Pilipinas? Una, malaking improvement ito sa maritime domain awareness. Sa laki ng exclusive economic zone ng Pilipinas, mahirap bantayan ang bawat sulok gamit lang ang mga barko o coastal radars. Sa tulong ng A T R seventy-two M P, magkakaroon tayo ng persistent airborne surveillance na kayang makakita ng anomalya o intrusion sa West Philippine Sea. Pangalawa, magiging force multiplier ito para sa ating Navy at Coast Guard. Sa pamamagitan ng real-time data sharing, makakatanggap ng alerts ang mga naval assets tungkol sa suspicious activities, kaya mas mabilis silang makakarespond. Pangatlo, may diplomatic at deterrent value ito. Kapag alam ng ibang bansa na may kakayahan ng Pilipinas na mag-monitor ng kanilang galaw, mas mababawasan ang tsansa ng illegal incursions at mas malalakas ang ating claim sa teritoryo.
Isa pang aspeto na dapat banggitin ay interoperability. Ang mga mission systems ng Elbit ay kadalasang NATO-compatible, ibig sabihin, may posibilidad itong makipag-coordinate sa systems ng ating allies tulad ng United States, Japan, at Australia. Kung sakaling magkaroon ng joint patrols o multilateral maritime operations, malaking tulong na handa ang ating A T R seventy-two M P na makipagpalitan ng impormasyon at makisabay sa network ng ating kaalyado. Kung maganda ang performance ng unang dalawang A T R seventy-two M P, malaki ang posibilidad na magdagdag pa ang Air Force ng karagdagang unit sa mga susunod na modernization phases. May option din na i-upgrade ang mga ito para maging anti-submarine warfare capable sa hinaharap, lalo na kung lalong titindi ang regional security challenges. Sa kabuuan, ang spotting ng pangalawang A T R seventy-two M P sa Turin ay isang malinaw na indikasyon na unti-unti nang natutupad ang matagal ng pinapangarap na magkaroon ng modernong maritime patrol aircraft ang Pilipinas. Hindi ito simpleng bagong eroplano lamang, kundi isang strategic asset na magbibigay ng mas malawak na mata at tenga sa ating himpapawid at karagatan. Habang papalapit ang kanilang opisyal na pagdating, mahalagang suportahan din ng taumbayan ang transparency at good governance sa mga ganitong proyekto, para masigurong sulit at kapaki-pakinabang ang bawat pisong ginagastos para sa pambansang depensa. Kung gusto ninyo ng mas maraming updates tungkol sa modernization ng ating sandatahang lakas, huwag kalimutan mag-subscribe, e-like ang video, at e-share ito para mas marami pang kababayan ang maging aware sa mga pagbabagong nagaganap. Kita-kits ulit sa susunod na episode.